Alright, welcome back sa ating channel para sa another episode ng Ducky City. Okay, so sa episode na to, maglaro muna tayo. <laughs> Mag-harvest tayo. And then, let's see kung ano yung pinakasulit na pananim, no, sa mga to. Okay, so harvest muna tayo. Let's harvest. Okay, so naka-VIP tayo kaya meron tayong 400 na crops per plot or per square. Alright, so yun, nabenta na yung, nabenta, na-harvest na natin yung paddy natin. Yung paddy, ito yun, panggawa ng bigas. Okay, or rice. So lutuin na natin to. So we have 5,600 rice. Lutuin natin. So in 9 minutes, tapos yan. Ayan, so mabilis lang. So next naman, papalitan naman natin yung tanim natin dito. So let's see kung ano yung pinakasulit, no? Carrot ba? Cauliflower, eggplant, radish, corn, pumpkin, watermelon, paddy, apple, or pineapple. Okay, so try natin, i-compute natin, no, sa carrot. Sulat natin. Okay, isusulat ko lang tong mga to. Name, price, growing time, tsaka revenue. So yun, ito yung growing time niya. Growing time. Okay, so for example, yung carrot, ang revenue niya ay 3,000. Tapos, ang price niya per seed ay 280 coins. Growing time niya ay 4 hours. Okay, so gawa tayo ng ano, no, ng formula dito. Okay, so sa rate, okay, ang gagawin natin yung revenue, which is B2 minus seed price 280, tapos 280, sorry, C2, tapos i-close natin to. Yung result kasi niyan, i-divide natin by number of hours. Okay, so meron tayong 680 na revenue, tama ba? Per hour, no? Per hour. Ayan, so per hour to.
Ayan. So try naman natin. Kasi kapag binuo natin yan, no, yung total rate. So let's see, total rate. I-multiply lang natin by 4, no? By growing time yung rate per hour natin. So yun ay E2 times, ganito ba yung ano dito? Ito, multiply by D2. Okay. So meron tayong 2,720. Simply, ano lang, yung revenue minus seed price. So yun yung revenue natin. So per hour, meron nga tayong 680. So try naman natin itong cauliflower. Cauliflower. Magkano revenue nun? 3,400. Yung seed price ay 320 coins. Tapos, ang growing time niya ay 5 hours. Okay, so next, eggplant. Eggplant. Okay, para di tayo mahirapan. Ayan, so eggplant. Ang eggplant ay 3,800 yung revenue. Per piece ay 360. Growing time 6 hours. Okay, next. Itong radish. Radish or raditz. <laughs> Dragon Ball Raditz. 4,800. Cauliflower. Oo nga, no? Sa Dragon Ball to ah. Cauliflower, veggie plant. Oh, may Goku rin dito, di ba? Yung NPC. Seed price, 450. Growing time, 8 hours. Next, corn. Yung corn ay 6,800. Tapos 650 per piece. 12 hours. Pwede nang i-harvest. Next, pumpkin. 8,600 per seed. Tapos 800, ay, hindi pala per seed, revenue pala yun. 840 per seed, tapos 16 hours. Next, watermelon. Watermelon, yan. Revenue niya ay 10,000. Tapos, yung seed price ay 960. Tapos, within 20 hours, pwede nang i-harvest. Next, itong paddy. Yan yung palay. 11,000 yung revenue. Each seed ay 1,050.
Growing time ay 24 hours. Next, itong apple. Yung apple naman natin, 16,000 yung revenue. Tapos 1,520 per seed. Within 36 hours, pwede nang i-harvest. Next, itong pineapple. Mas matagal yung pineapple ah. Ayos ah. Pineapple, 19,000 yung revenue. Tapos 1,800 per seeds. Within 48 hours, pwede nang i-harvest. Okay, so ang gagawin lang natin, ika-copy lang natin to. Drag lang natin. Okay, so mali. Mali yata. Ano nangyayari? Yung formula dapat yung ano divided by, okay. Mukhang tama naman. B4 minus C4. Okay. Okay, so based dito mga katrupa. Okay, yung pinakamalaking revenue. C11, B11 minus C11 divided by, okay, mali tayo dito ng formula. Hindi siya divided by 4. Divided by ano dapat to? Divided by D2. Okay. Drag and drop lang natin. Okay, so nagbago na. So, mapapansin nyo dito, okay, yung sa may total rate, D3, E2, E2 times D2. Okay. E3. Okay, so per hour, okay, so tama lang pala. So per hour, 680. Kung per hour yung pag-uusapan, no? Okay. Ito kasi within 4 hours lang, 680. Tapos ito per hour, 616. Pero kung susumahin mo kasi ito 4 na oras, ito 5 oras, di ba? So mas malaki pa rin yung, ayan, yung cauliflower. Ayan. So ibig sabihin, itong pineapple, ayan, yung pineapple, yung may pinakamalaking revenue, mga katrupa. Ayan, oh, kita nyo ba? May pinakamalaking revenue. Yung per hour niya, mababa lang. Pero kung isusumahin mo kasi, ano to eh, within 48 hours, tama ba yung computation ko? May mag-o-object ba dyan? Di ba? Pinakamalaki yung revenue nito, pineapple. Tama ba?
Review natin. B2, B2. Okay. Divided by 4, 680. Bakit siya naging dito total rate. Okay, so total rate. Okay, sige. Gawin natin ano to, itong sa carrot, kung gagawin natin 48 hours, in 48 hours, no? 48 hours. Okay, so sa 48 hours ng carrot, for example, gamit tayong calculator. Ayan. So, ilang 4 hours meron sa 48? 12. So, 12 is equals to 48, no? 48 divided by 4. Ayan. Tama ba? So, merong 12. 12 na 2,720. Multiply natin sa F2. Ayan. So, ibig sabihin, ayan, kung i-compare mo, kung i-convert natin tong 4 hours into 48 hours, tapos 680. So, sa ano pa lang, per hour pa lang, lamang na yung carrot eh. So, kung i-convert natin to sa 48 hour, yung 4 hours ng carrot, no? Gawin natin 48 hours, pwede tayong kumita ng 32,640 coins. Ibig sabihin, no, mga katrupa, yung carrot yung pinakasulit itanim. Yun nga lang, ang nakita kong cons nito, no, madali siyang kapitan ng parasite ba yun? Insect pala rather. Insects at saka ng mga weeds. So yun, dun tayo sa sulit. Active naman tayo maglaro dito, no. So ang bibilin natin dito ay carrots. So nakita naman natin sa computation eh. Agree ba kayo? Ayan, no. So in 48 hours, sa carrot magkakaroon tayo ng 32,640 compared dun sa pineapple, no, na 17,200 lang. Pero ito kasing mga tanim na I think 8 hours pataas, no, hindi sila madaling kapitan ng insects and weeds. So for that being said, mga katropa, sa carrot tayo.
Bili tayo ng 100 carrots and yun yung itatanim natin. So, ano oras ngayon? Wait lang. Matutulog na pala ako, no? 11 PM na kasi. So, 11, target ko, or mag-a-alarm ako ng mga 6 AM. So, kung ganun, ang itatanim natin ay pang 7 hours, no? Or 8 hours. Okay, so itong radish na lang. Yung radish. Para saan yung radish? Dried carrots. Para saan yung radish mga katrupa? 7 hours. Ito na lang, 6 hours na lang, eggplant. Yung eggplant ay wala ring eggplant dito mga katrupa. Ito yung eggplant. Grilled eggplant. 40 minutes yung cooking time niya, no? Ayan, inisa-isa ko talaga. Okay, so eggplant muna yung bibili natin since matutulog na pala tayo, no? Okay, so eggplant, bili tayo ng ilan to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. 28 na eggplant lang, sakto lang. Tama ba? Or corn na lang. Kasi 12 hours to eh. Sige, corn na lang tayo. Okay, so 11 A, 12 hours. Oh, 11 AM bukas. Okay, pwede ko nang i-harvest tong corn. Kasi baka may ano to eh, baka inisip ko kasi pag ito yung itinanim ko, baka magkaroon ng weeds and insects. So mababawasan yung harvest product natin. So ito na lang, yung 12 hours na lang. So 28 para makompleto yung plot. Okay. So pero kung active tayo, daylight, no, carrot yung itatanim natin. Pero ngayon, since matutulog tayo, corn muna tayo. Okay. Tapos, collect natin yung rice natin. Okay, try natin magluto. Kung makakapagluto tayo ng tawag doon, chung cake. Ayan, so vinisit natin yung island number 10.
Okay, puntahan natin yung lutuan ng chong cake. Okay, di kasi pwedeng mag-ano dito eh, mag-max eh, pa isa-isa lang. So, kailangan natin dito ng rice, galing yan sa paddy, no? Rice, ayan, meron tayong 16,600 plus itong bacon, binili natin yan kay Pogo. May bacon ba tayo? Oh, mukhang wala akong bacon mga katrupa, hindi tayo makakapagluto. Kulang ng bacon. Tapos, ayan, meron tayong dahon at saka green beans. Dahon and green beans. Wala tayong ano, wala tayong bacon. So, yun. Punta muna tayo kay Pogo. Sa city pala yan. Pogo, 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 Pogo. Dito siya sa ano eh. Lower right. Ba't si Gary yung nandito? Ayun si Pogo. Okay, bili tayo ng 50 pieces. Ayan. Tapos, balik tayo sa C. And then, puntahan natin yung, ayan, number 10. Okay. And then, magluto tayo. Okay, luto tayo. Ayun, pwede pala mag-max dito. Oh. As long as kompleto yung requirements mo. It will take 4 minutes. Okay. So, kapag nagluluto tayo dito, habang hinihintay, no, try mo natin, no, sa ibang island. Try natin magluto sa ibang island kung pwede yun. Simultaneous. So, parang take pa 5 minutes for example. Tingnan natin kung i-allow tayo magluto. Kahit wala akong bacon. Wala na kasi akong bacon eh. Tingnan natin kung anong sasabihin. Okay, wait lang. Bili ulit tayo kay Pogo ng ano, bacon. Wala na tayong bacon eh. Bacon 50 ulit. Ayan. So, try natin kung i-allow tayo mag luto, no? Okay, so yung coin pala, kaya kung bakit ano, nasabi ko sa inyo yung pinakasulit, no, na itanim. Ayan, dahil sa coin, yung coin, yun yung pambili natin ng bacon. Mahal kasi yung bacon mga katrupa eh.
Ayan, tingnan natin kung makapagluto tayo. Okay, so sinabi dito, you have cooked on island 10. Please go to island 10 to collect first. Okay, so hindi ina-allow yung pagluluto simultaneously, no? Kahit magkakaiba ng land. Okay, so I think yun lang muna mga katropa. Sana nagustuhan nyo yung guide natin, no? For today's video. Ayun, so kung nagustuhan nyo, paki-like and subscribe, no? Pagka hindi nyo nagustuhan, paki-click yung like button or dislike button, no, ng dalawang beses. Yan, yung dislike button dalawang beses pag di nyo nagustuhan. And yun, mga katropa, maraming maraming salamat sa pagsuporta sa ating munting channel. And yun, bye-bye. See ya!